Ito po kayo sa Kusina ni Kabayan. Ito po kayo sa Kusina ni Kabayan. Dito po sa may Khubaib. Open po kami from 11 to 11 p.m. Every day po. See you po dito.
Kabayan, namimiss mo na ba ang mga putaheng Pilipino o yung mga pagkaing Pilipino? Ano pa ang hinihintay nyo? Kung kayo ay nandito sa Buraydah Al-Qassim, pumunta na kayo sa Kusina ni Kabayan. Marami pong mapagpipilian na pagkaing Pilipino na matagal mo nang namimiss sa Pilipinas. Ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo dito sa Kusina ni Kabayan. Marami po kayong putahe na mapagpipilian at hindi hindi po kayo magsisisi dahil masarap po ang kanilang luto. At ang amin pong inorder, ito po, sizzling po na seafoods. At hindi lang po yan, dahil sa sobrang sarap, nabitin po kami. Umorder po ako ulit ng beef pares with sinangag at ang aking kasama naman ay bangos silog po ang kanyang inorder at yung isang kasama ko medyo social kaya lariat ang kanyang inorder. At dahil sa sobrang sarap nga po, hindi namin namalayan na naubos na po pala namin ang aming inorder dahil meron pong kumakanta sa kabilang mesa. Dahil nga sa hindi kami marunong kumanta, pakyut na lang ang aming ginawa at ang isang kasama ko naman gustong gusto nang agawin yung microphone doon sa kabila.
Kuya? Ang kasalanan ko sa'yo. Bahala kayo bago sa una. Pag-ibig ko sa'yo.
Magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala.
Ayan nga po, dahil merong kumakanta sa tabi naming lamesa, hindi namin namalayan na ubos na pala ang aming kinakain kahit malamig po ang panahon ngayon. Kahit yung halo-halo ay naubos po namin. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kabayan? Kung namimiss po ninyo ang mga putaheng Pilipino o yung pagkaing Pilipino, punta na po kayo rito sa Kusina ni Kabayan. Ito po ay matatagpuan po sa Khubaib. Malapit po ito sa harap ng masjid. Sa ikalawang masjid po, yung unang masjid ay sa harap po ng podium at yung ikalawa na masjid naman po ay sa bandang dulo. Ilalagay ko po rito sa comment section dito sa Facebook page ang kanilang address para kung namimiss nyo po ito mga kabayan. Ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa Kusina ni Kabayan. Ang sasarap po ng kanilang pagkain. Hinding hindi po kayo magsisisi.